Hi guys! Welcome back po ulit sa ating panibagong video. So for today's video, syempre gagawa ulit tayo ng ating isa sa mga paboritong pagkain, itong ating fruit salad na madalas nakakain lang natin tuwing New Year or Pasko. So ayan, gagawa ko ng salad kasi bumili nung nakarang araw yung amo ko ng maraming prutas. Kaya naisipan kong gawing fruit salad kaysa naman mabulok. Kasi sa totoo lang guys, hindi mahilig sa prutas yung mga alaga ko dito. Madalas kami lang ng amo ko yung kumakain ng mga prutas. Kaya naisipan ko gumawa ng salad. Tsaka nakabili ako nung nakaraan na pagpunta ko sa Lulu Market ng fruit cocktail. Kaya sabi ko, gagawa ko ng fruit salad kasi na-miss ko na din talaga yung mga dessert. Tsaka nakausap ko yung amo ko nung nakaraan, sabi niya, "Mary, ano po yung mga isa sa mga dessert na madalas kinakain sa Pilipinas or masarap kainin sa Pinas?" Sabi ko sa kanya, papatikimin kita ng fruit salad para matikman mo din yung mga dessert namin. So ayan, ito, nakaprepare na yung mga gagawin natin or gagamitin natin sa paggawa ng fruit salad. Ayan, syempre meron tayo ditong lagayan natin, syempre. And syempre meron din tayo ditong cream. Yung cream dito guys, dalawang brand siya. Pero same cream lang din naman siya. Naubusan na kasi ako nitong blue. And ayan, maglalagay din tayo ng cheese. Ito yung Kiri cheese. And syempre meron tayong kiwi. Peras pala. And ayan, green apple. Meron tayo ditong green apple na gagamitin natin sa ating salad. And meron din tayo cherry. Cherry pa ang tawag dito guys. Hindi ko kasi alam kung anong tawag dito. Comment down below kung anong tawag dito sa prutas na to. And syempre meron tayong pineapple. Ayan. Yun yung ating pineapple. And syempre ilalagay din natin itong melon kasi mag-ilang araw na to sa ref. Kaya sabi ko ilagay ko na rin siya sa salad. And syempre itong fruit cocktail na nabili natin sa Lulu Market. Ayan. Sa paggawa ng salad, mabilis lang to guys. Pagsasama-samahin lang natin yung mga nakat natin na mga prutas. Ayan, ito yung watermelon. Nilalagay lang natin. Pagsasama-samahin lang natin yung mga nakat natin or kung ano yung mga prutas na meron kayo dyan. Kahit anong prutas guys, yan. Pwedeng-pwede yan sa ating fruit salad. So ayan. Ito guys, isa to sa mga paborito ko talagang dessert. Tuwing Pasko and New Year, ito yung lagi kong hinahanap sa mga bahay-bahay pagka pumupunta kami or napupunta ko sa mga ibang bahay para makipasko or New Year. Ito yung madalas talaga na kinakain namin or hinahanap ko sa fruit sa mga okasyon. Kasi madalas ito yung unang nauubos guys sa mga ano eh, sa mga selebrasyon or sa mga handaan. Madalas nauubos talaga ang fruit salad. Ayan. At saka hindi hindi yan mawawala sa mga handaan.
Yung ating fruit salad. Kaya sabi ko, kahit nandito ako sa Saudi, try kong gumawa rin ng fruit salad. And para mapatikman ko rin or mapatikim ko rin yung aking amo ng isa sa ating mga dessert sa Pilipinas, yung fruit salad. So ayan, nilagay ko na nga pala guys yung cream. Ayan. Kung may Nestle cream ba tawag doon, yun sana mas maganda. Pero ito yung available na cream na meron, kaya yun lang ginawa ko. And syempre lalagyan din natin siya ng condensed milk. Ayan. Sa paglagay ng condensed milk, kayo nang guys ang bahala kung gaano karami yung ilalagay nyong condensed, kung gaano katamis yung gusto nyo. So sa akin kasi, siguro sa ginawa ko nasa isa't kalahating can ng condense yung ginawa ko. Kasi naglagay ako ng isang can tapos dinagdagan ko ng parang syrup ng condense. Kasi konti pa yung tamis niya. Kasi guys, napakarami pala nitong nagawa kong salad. Akala ko konti lang, napakarami pala. Kaya ayan, kailangan ng maraming condense. Ayan. Pero depende yan sa panlasa nyo guys. So ayan na nga guys, tapos ko nang gawin yung aking salad. And ayan, prepare ko na rin yung mga dadalhin ko sa amo ko at papatikimin ko din sila nitong fruit salad na ginawa ko. And hopefully magustuhan nila itong aking fruit salad. And ayan, syempre naman guys, after natin mabigyan yung ating amo, syempre titikim din tayo. Ayan, di pwedeng hindi tayo titikim eh. And ayan, kung napapansin nyo guys, medyo kalahati na siya kasi may Pilipino akong kaibigan dito na nagsusundo ng alaga niya. Kaya binigyan ko din siya ng salad para makatikim din siya. Kaya ayan, medyo kalahati na lang yung ating fruit salad. And guys, napakasarap ng fruit salad na nagawa ko. Ewan ko ba, basta pag fruit salad talaga, ayan, kuhang-kuha ko yung paggawa ng salad. And ayan, sobrang sarap-sarap ako and enjoy na enjoy ako sa aking nagawa na fruit salad. And sana nagustuhan nyo yung aking video. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking small YouTube channel. And sana po huwag po kayo magsawa manood ng aking mga video. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless everyone!